Ayan yung mga nakuha mong kalakal? Ha?
Hmm.
Yan yung mga nakuha mong kalakal? Saan, saan mo nakuha yan?
Diyan lang sa Tondo.
Ah, binigay sa'yo?
Binigay sa akin ni ate.
Ah.
Ito naman sa tubigan, binigay sa akin.
Ah, yan yung mga ano.
Oh, diyan sa Tondo.
O, saan mo ibibenta yan?
Diyan, kasi dito mura lang eh. Ito oh, yung sa resibo kahapon oh.
Ah, ganun.
Oh.
Oh.
Mga thirty-five lang ako. Tingnan mo naman oh.
Naka thirty-five ka lang.
Ayan oh, thirty-five.
thirty-five. Magka, yun na yung pagkain mo sa maghapon.
Hmm, diyan. Oo, kulang pa nga.
Kulang pa. <laughs> Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. At ang video natin sa araw na to ay, uh, ewan ko kung naalala nyo yung dati kong video tungkol sa isang uh, senior citizen na mag-isa lang siyang namumuhay dito sa Tondo, ang kanyang mga anak nasa uh, probinsya. At uh, alam nyo, nabubuhay lang siya sa pangangalakal. Ah, nangunguha siya ng mga kung ano-ano mga plastic para yun ang binibenta niya para makasurvive siya sa bawat araw, sa pagkain niya sa araw-araw. At uh, ayun, naalala nyo ba na hiningan ko siya ng tulong nung time na yon ay uh, nakita ko siya na namamaga yung mga paa, hirap na hirap siyang makalakad, kaya hindi siya makapangalakal, kaya talagang ayun, inabutan natin kahit papano para meron siyang panggastos. At uh, eto, uh, yung hiningi ko na tulong na yon ay uh, salamat sa Diyos dahil meron pong tumugon at ito po ay uh, uh, tumugon po ang isang uh, nag-YouTube din, isang vlogger din na O F W sa Hong Kong. Kaya shout out po kay uh, Ma'am Tere Lagumbay, Yaya and her Kitties.
Siya po yung nag-extend ng tulong kay Aling Nelly. At uh, ngayon, uh, at kaya hapon pala, nakita ko siya, uh, nakita ko siya kahapon. At uh, kinumusta ko yung paa niya. Alam nyo, uh, good news na yung kanyang paa ay natuyo na, okay na. Pero medyo nahirapan pa rin siyang lumakad. Siguro baka masakit. Pero okay na, tuyo na. At uh, tinanong ko siya, ayaw niya nang, ayaw niya daw magpa-check up. Kaya yung tulong na para pampa-check up niya ay uh, mga hinanda ko na lang po yung mga goods at kung mga bigas-bigas at kung ano-ano pa para ibigay sa kanya para magamit niya sa kanyang uh, para pagkain niya sa araw-araw. Ayun po. Kaya ito po, samahan niyo ako at uh, ako ngayon ay pupunta dun sa school at nandun siya naghihintay sa sa Gitang Villegas. Kaya let's go, samahan niyo po ako. Papunta ako ngayon, papunta ako ngayon dito sa harapan ng school namin kasi nandito si Aling Nelly para ibigay ko yung ano, yung tulong na binigay ng kaibigan natin na nagtatrabaho sa Hong Kong. Ay. Aling Nelly, oh, kumusta ka na?
Po. Mabuti rin.
Oh, anong uh, kumusta na yung paa mo?
Maigi na.
Patingin nga. Patingin. Yan. Tutukan mo nga yung camera. Okay pala eh. Ayos na, tutukan, tutukan mo. Oh, tuyo na pala yung paa mo eh.
Ayun na.
Okay na, lakad ka nga. Tingnan ko kung okay na yung lakad mo. Ah, okay, sige.
Gusto mo, sasayaw pa ako eh.
Ah. <laughs>
<laughs> Eh,
Teka lang ah, sandali. Hindi, sandali. Yung, ah, so, okay na yung paa mo ha.
okay na.
Sigurado ka. Eh, bakit parang pumayat ka?
Eh, ano eh. Ito, oh, bumubukol. Masakit.
Baka, baka nagpapasexy ka, baka meron ka ng boyfriend.
Yeah!
Kaya ano, kaya pumapayat ka, nagre-reduce ka ata eh.
Wala yan.
Ha? So, di ba naalala mo nung nag-ano tayo, nag-video tayo, meron tumulong.
Wala, wala pa sa isip ko. Oh.
Merong uh, taga Hong Kong na tumulong sa sa'yo.
Oh.
Ah, kaya magpasalamat ka dun kay, pasalamat ka dun kay Kagawad, oh.
Kagawad.
Oh, pasalamat ka kay Kagawad.
Kagawad, marami po salamat.
Yan, dahil uh, ito po si Aling Nelly, lagi siyang nandito pupunta uh, sa harapan ng school namin para magtingin-tingin uh, ng mga plastic doon sa basurahan. Yan.
Tapos, yan, uh, ito si Kagawad. Kagawad. <laughs> Kagawad, tinutulong-tulong. Tinutulong-tulungan din siya. Ayun. So, na-check ko siya rito at yun, yung unang video ko na, na ano ko, nahingi ko siya ng tulong kasi nga, doon, masakit na masakit ang paa niya. Hindi siya makalakad. Kaya hirap na hirap siya mangalakal. Ngayon, okay na. Ngayon po ay um, merong uh, tumulong. May tumulong sa atin na magandang loob na isa na isa ring vlogger na nasa Hong Kong. At siya po ay nagpadala ng uh, tulong kay Aling Nelly. At uh, ito po yun. Ito po yung tulong ngayon. So, ayan. Ito yung tulong na binigay. Inuulit ko ha, inuulit ko ha, hindi ito galing sa akin ha. Meron tumulong na vlogger na taga na nagtatrabaho sa Hong Kong na nagbigay sa iyo ng tulong.
Sa Hong Kong.
Ah.
Maraming maraming salamat.
Ayan, kaya magpasalamat tayo. Ha? Shout out kay uh, Tere Lagumbay. Maraming maraming salamat po. Ayan ah.
Maraming maraming salamat, Bombay.
Hindi, si Ma'am Tere Lagumbay.
Ah,
Sabihin mo kay Ma'am Tere Lagumbay, maraming salamat.
Ma'am Tere, maraming salamat, Tere.
Oh, ayun. So, ito ay galing sa kanya, tulong sa'yo. Ayan. So, kaya mo bang, kaya mo bang bitbitin yan? Gusto mong pahatid pa kita?
Oo. Huwag na.
Huwag na, sigurado ka ha.
Oo naman.
Ayun. So, ano, may kailangan pa ba ng tulong?
Wala na.
Sigurado ka ha?
Wala na.
Oo.
Maraming maraming na salamat sa inyo lahat.
Gusto mo ng kariton sa pangangalakal?
<laughs> Huwag na.
Ha? Huwag na, ayaw mo ng kariton.
Huwag na.
Ah, o sige.
Ito na lang, tama na ito.
O sige, magpasalamat ka ulit kay Ma'am Tere.
Mara Ma'am Tere, maraming maraming salamat, Aling Tere.
Sabihin mo, Ma'am Tere. Yan. Sige. Sige, sige. Sige, sige.
Bagong bili yan. Bagong bili kong plastic. Bagong bili kong plastic.
Gusto mo buhatin kita?
Dito na ako.
O sige, sige.
Bye-bye.
Bye-bye.
Sige, sundan mo.
Bye-bye. Bye-bye, Nay. Bye-bye. Bye-bye.
Ayun po, nakita natin kung gaano kasaya si Aling Nelly nung tinanggap niya yung mga tulong na yon mula kay Ma'am Tere Lagumbay. Pero alam nyo ba na napag-alaman ko na siya ay uh, wala na pala talagang bahay. Siya ay natutulog lang sa lamesa, uh, nasa araw, yun ay uh, karinderya. Then yung lamesa na yun ay merong tolda, doon siya natutulog. Nakikitulog lang siya sa isang uh, kakilala dito sa parte ng Tondo. At uh, yun ang nakakalungkot.
At uh, ayun nga, uh, siguro in my next video ay uh, aalamin ko, baka maipakita ko sa inyo yung talagang uh, uh, tinutulugan niya. At uh, baka yun, gusto ko rin siyang uh, mahikayat na baka naman pwede nang umuwi siya sa kanyang uh, probinsya, sa kanyang mga anak o sa kanyang mga kamag-anak, kasi nag-iisa lang talaga siya. Paano kung magkasakit siya? Ano mang, ah, paano kung paano kung uh, may mangyari sa kanya? Sinong magtitingin at mag-aalaga sa kanya? Kaya talaga pong nakakaawa. Kaya siguro itatry ko na mapuntahan siya sa kanyang uh, tinutulugan at makumbinsi ko rin siya isang araw na pwede, baka pwedeng umuwi na sa kanyang probinsya. Alam niyo po, napakagandang lesson dito. Kaya hindi mo kinakailangang uh, napakaraming pera o mayaman ka. Or sasabihin mong, uh, pagyaman ko, tutulong ako. Alam niyo, kahit limited ang resources mo, kahit hindi ka mayaman, pero meron kang puso ng pagtulong, ay sapat na po yun para magawa mong tumulong sa ibang tao at makapagpasaya ng ibang tao. Kaya saludo po ako kay Ma'am Tere Lagumbay. Alam ko na, alam niyo po, siya ay uh, talagang siya rin po ang inaasahan ng kanyang pamilya. Napakatagal niya na pong nag-abroad sa Hong Kong at uh, siya po yung inaasahan. Pero ayun po, uh, talagang nag-extend siya ng tulong dito sa uh, kay Aling Nelly. Kaya saludo po tayo sa, sa, sa O F W na ito sa Hong Kong. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo at uh, ang prayer namin ay talagang patuloy kayong bigyan ni Lord ng lakas, huwag kayong magkasakit at patuloy kayong pagpalain sa inyong mga ginagawa. At uh, i-bless ni Lord yung iyong YouTube channel. Sana po suportahan natin siya sa kanyang YouTube channel, uh, Tere Lagumbay and Yaya and Her Kitties. Ayan po ang kanyang channel. So thank you very much po muli at uh, sana po abangan natin yung mga susunod na video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. Stay safe. God bless you all. Bye!